Hi guys, good morning. Gusto lang nako guys i-flex ang ako ang mga natigom nga mga prutas nga dili ako ang. So guys, kasagaran jud akong mga prutas guys, mga hinatag or dili pod kinawat. So aron mahibalo mo, mao na siya. Kini guys, hinatag ni sa akong ate. Naa poy naghatag sa iyaha. Kini hinatag pod ni siya sa akoang binalay si Rose, Rose Joy. Kani saging gikan ni sa kang ate. O kani nga akong mangga guys, mo ni akong giingon. Dili po ni hinatag, dili pod kinawat. Kay pinulak ra namo ni didto sa likod. Hi, Kelsey Barino. So mao ni guys, gikan ni sa inyo ang punuan. <laughs> Namulak mi ni uban ko og pamulak ganinang sayo. So mao ni siya guys niya. Ako din itapok-tapok diri kay aron nice pud siya ba na apoy ka ng presentation sa atong lamisa. So mao lang to guys. Good morning, good morning, very good morning. Kay mao ni atong mga fruits.